Good morning! Welcome or welcome back dito sa page natin. My name is Professor Excel and today, itutuloy natin yung lesson natin uh, about sa pag-input ng data dito sa Excel. Sa last lesson natin, naglagay tayo ng mga alpha data dito or mga words. Ayan. Yung mga expenses type natin, yung months, and total. Ngayon naman, maglalagay tayo ng numeric data or uh, most specifically, yung peso value po natin. Magkano yung nagastos natin for laundry, cleaning, and salary, and more. Pwede niyo ako sundan or pwede niyo baguhin yung mga data na ilalagay ko. For example, uh, laundry, gumastos tayo last January ng three hundred fifty pesos. February, yan pa din, three hundred fifty. March, dyan nag-dumami yung uh, nag-rent. So, sige, lagay natin five hundred. Yan. Cleaning. Sa cleaning natin, uh, lagay natin, gumastos tayo ng one thousand five hundred per month. Salary ng tao natin, lagay natin. And on March, bigay tayo ng bonus kasi madami yung pumasok. So, makikita nyo, naglagay na tayo ng numeric values dito. Pansinin nyo ang pagkakaiba ng numeric value and ng alpha value. Makikita nyo lahat ng data or alpha data. Tama ba yung term? <laughs> Walang term na ganun na. <laughs> Pero lahat na nakikita nyo na words is nasa left side lahat ang intention nila. While kapag numeric value, nasa right side. Dito mo agad mapapansin kung ang naka, nakalagay o ang naipasok mo ay numeric value or alpha. Alpha value. So, yan. Continue na lang trivia. So, the total, gusto natin kunin ang total na to. Pwede natin gawin is una, ilagay natin ang equal sign.
Ilagay natin yung, ipindutin natin yung cell na gusto natin. Plus another cell, then plus another cell. I-plus, plus, plus mo lang hanggang sa lahat ng cells na gusto mo ay makuha mo. Now, pwede din namang pindutin mo yung dito sa formula bar, yung may F X dito sa gilid, insert function. Lalabas yung insert function natin na pop-up menu and maglalagay tayo ng sum. Ayan, lalabas lahat ng mga functions na may pangalang sum. So, ayan, pindutin natin yung sum. Okay. Maghahanap siya ngayon kung ano yung mga numbers na gusto natin. Ayan. I-highlight lang natin yung portion na gusto natin i-add. Then, okay. Lalabas na yung result. Or, for shortcut, pwede niyong pindutin ang Alt na button, tapos equal sign. Ayan. Pag enter mo niyan, lalabas na yung result. So again, Alt equal sign, Alt equal sign, or pwedeng i-copy mo yung unang formula and i-paste mo sa baba. Ayan. So, ganun lamang po. Yun muna ang lesson natin ngayon, how to input, uh, numeric data and how to make simple formula. Hanggang sa muli, good morning.